Ang kayang isipin at paniwalaan ng isip ng tao ay kaya rin nitong maging totoo. Nagawa mo na bang huminto sandali at isipin ang napakalaking kapangyarihang taglay ng pahayag na yan? Tila ba labis-labis, hindi ba? Paanong magiging totoo ang isang bagay sa pamamagitan lamang ng sapat na paniniwala? Ngunit paano kung sabihin kong iyan mismo ang nagtatakda ng pagkakaiba sa pagitan ng ordinaryong tao at ng mga pambihira? Maaari mo itong pagdudahan ngayon, ngunit sa pagtatapos ng bidyong ito, mauunawaan mo kung bakit ang pagkilos na parang isang panalo ay ang pinakamahalagang unang hakbang upang tunay na maging isa. Ginugugol ng mga tao ang kanilang buong buhay sa paghihintay ng tamang sandali para magsimula. Sinasabi nila sa sarili, kapag mayroon na akong mas maraming pera, mas maganda na ang isusuot ko. Kapag na-promote ako, mas kumpiyansa akong magsasalita. Kapag sinimulan na akong kilalanin ng mga tao, saka ako kikilos na parang panalo. Ngunit ang natuklasan ni Napoleon Hill ay eksaktong kabaligtaran, magsisimula ka lang manalo kapag kumikilos ka na para bang nanalo ka na. Alam kong nakababaliw pakinggan, ngunit itong mismong pagbaligtad ng lohika ang nagpapabago sa ordinaryong isip upang maging isip ng isang milyonaryo. Karamihan sa mga tao ay naniniwala na kailangan nilang makita muna ang resulta bago sila maniwala. Ngunit ang pinakadakilang tagumpay ng sangkatauhan ay isinilang mula sa paniniwala bago ang patunay, mula sa pananampalataya bago ang ebidensya. Iginiit ni Hill na ang tagumpay ay hindi isang destinasyon, ito ay isang kalagayan ng isip. Kapag kumikilos ka na parang panalo, kahit walang panlabas na ebidensya, inireprogram mo ang iyong isip upang tanggapin ang tagumpay bilang bahagi ng iyong pagkakakilanlan. Kinukumpirma ito ng agham. Ang pananaliksik mula sa Harvard University ay nagpakita na ang utak ay hindi nagkakaiba sa pagitan ng matindi mong iniisip at ng aktwal mong nararanasan. Kapag iniisip ng isang atleta ang isang perpektong ehersisyo, ang parehong bahagi ng utak na aktibo sa aktwal na pagsasanay ay umiilaw din. Nangangahulugan ito na ang utak ay hindi tumutugon sa realidad, tumutugon ito sa paniniwala. At kung naniniwala ang utak, tumutugon ang katawan. Nagbabago ang ugali, nagbabago ang tindig, nagbabago ang enerhiya, at tumutugon ang mundo sa bagong vibrasyon na iyong inilalabas. Ito mismo ang paraan kung paano binago ni Napoleon Hill ang kanyang sariling buhay. Sa isa sa pinakamahihirap niyang panahon, lubos na baon sa utang at pinaghihinalaan pa ng kanyang sariling pamilya, naharap siya sa isang pagpipilian: maaari siyang maghintay na magbago ang isang bagay, o maaari siyang magsimulang kumilos na para bang siya na ang taong pinapangarap niyang maging. Pinili niya ang huling landas. Nagsimula siyang magsuot ng mas elegante, magsalita ng may kumpiyansa, mag-aral ng masikap, at kumilos na para bang isa na siyang tagapayo sa mga dakilang leader. Maaga siyang gumising, inorganisa ang kanyang araw ng may layunin, at nakipag-usap sa mga maimpluwensyang tao na para bang bahagi na siya ng kanilang bilog.
Sa maikling panahon pagkatapos nito, nakatanggap siya ng opisyal na imbitasyon upang makipagtulungan kay Presidente Franklin Delano Roosevelt. Hindi ito nagkataon lamang, ito ay ang hindi maiiwasang pagpapakita ng isang panloob na desisyon. Karamihan sa mga tao, gayunpaman, ay nabubuhay na parang kailangan nila ng hindi nakikitang pahintulot upang maging dakila. Naghihintay sila na magkaroon ng tamang balanse sa bangko, tamang trabaho, tamang relasyon upang sa wakas ay kumilos bilang isang taong karapat-dapat sa paggalang at tagumpay. Ngunit ang sikreto ay ang kabaligtaran. Nagsisimula kang makaakit ng iyong ninanais kapag kumikilos ka na para bang natural lang sa'yo na mayroon ka nito. Para bang tinitingnan ng universo ang iyong saloobin at sinasabi, ah, naiintindihan ko, handa na siya. Ang tagumpay ay hindi dumarating sa mga nangangailangan nito, dumarating ito sa mga handa. At ang paghahanda ay nagsisimula kapag kumilos ka na para bang nakarating ka na. Ngayon, pagnilayan ang sarili mong buhay. Kapag nahaharap ka sa isang hamon sa pananalapi, paano ka tumutugon? Sa kawalan ng pag-asa, takot, pag-urong. O sa ugali ng isang taong nakakaalam na malalampasan niya ito at uunlad? Dahil itong pagkakaiba mismo sa saloobin ang nagtatakda kung sino ang bumabangon at kung sino ang lumulubog. Kapag kumikilos ka ng may kumpiyansa, kahit wala pa ang pera sa iyong account, nagpapadala ka ng malinaw na mensahe sa iyong subconscious. Ako ang uri ng tao na nakakahanap ng solusyon, hindi ang uri ng taong sumusuko. At naniniwala ang subconscious. Hindi ito humahatol, hindi ito nangangatwiran, ito ay sumusunod lamang. At ang pinakakamangha-mangha ay kinukumpirma rin ito ng agham. Sa isang sikat na eksperimento ng Stanford University, ang mga individual na nagpakita ng C-power poses, sa loob lamang ng dalawang minuto, nakabukas ang balikat, nakataas ang baba, matatag ang tingin, ay nagpakita ng nasusukat na pagtaas sa testosterone at pagbaba sa cortisol, ang hormone ng stress. Nangangahulugan ito na literal na nagbabago ang kimika ng katawan kapag kumikilos ka na para bang nanalo ka na. Ang saloobin ang nauuna bago ang resulta. Naniniwala si Napoleon Hill na ang tagumpay ay direktang refleksyon ng sariling imahe na iyong hawak. Kung nakikita mo ang iyong sarili bilang maliit, tinatrato ka ng mundo bilang maliit. Kung nakikita mo ang iyong sarili bilang dakila, kinikilala ka ng mundo bilang ganoon. Ito ang kanyang inilapat araw-araw hanggang sa ang mismong realidad ay yumuko sa kanyang paniniwala. Hindi siya nagkukunwari na ibang tao, nagpasya lamang siyang gisingin ang kung ano na ang umiiral sa loob niya. Dahil sa loob ng bawat tao ay may isang kahanga-hangang bersyon, handang magpakita, naghihintay lamang ng isang bagay, na payagan mo ito. Kapag pinili mong kumilos na parang panalo, hindi ka nagsisinungaling sa iyong sarili. Ina-activate mo ang pinakamarangal, pinakatotoo, at pinakamakapangyarihang bahagi ng iyong pagkatao. At itong mismong kalagayan ng pagiging ang nagsisimulang makaakit ng tamang tao, tamang pagkakataon, tamang pintuan. Ang universo ay hindi tumutugon sa kung ano ang gusto mo, tumutugon ito sa kung ano ka.
At ang kung ano ka ay nagsisimula sa kung paano mo pipiliin kumilos ngayon. Natutunan ni Napoleon Hill ang isa sa pinakamakapangyarihang aral ng kanyang buong buhay sa isang pag-uusap na magpapabago sa takbo ng kasaysayan. Tiningnan siya ni Andrew Carnegie, isa sa pinakamayaman at pinakamaimpluwensyang tao sa kanyang panahon, at tinanong, alam mo ba kung ano mismo ang gusto mo sa buhay? Ang simpleng tanong na ito ay ganap na nagpakaba sa kanya. Nabatid ni Hill na hindi niya masagot. Gusto niya ng tagumpay, ngunit ano ba talaga ang ibig sabihin yon? Gaano karaming tagumpay? Sa anong larangan? Sa loob ng anong takdang panahon? Sa anong paraan? At sa sandaling iyon niya naintindihan ang isang bagay na hindi nadidiskubre ng karamihan ng tao, ang tagumpay ay lumalayo sa mga kulang sa kalinawan. Nakakagulat kung paano nabubuhay ang karamihan ng mga tao na may ganoong kalabong layunin kaya hindi alam ng kanilang sariling utak kung saan pupunta. Sinasabi nila, gusto kong maging masaya, gusto kong yumaman, gusto ko ng mas magandang buhay. Ngunit ano ba talaga ang kaligayahan? Ano ang pagiging mayaman? Gaano karami ang sapat? Anong klaseng mas magandang buhay ang hinahanap mo? Itong kawalan ng depinisyon ang nagpapanatili sa maraming tao na naiipit sa iisang lugar, nabubuhay ng buong maraming taon sa isang siklo ng pagkabigo at pagdududa. Ang utak ng tao ay hindi gumagalaw patungo sa abstrakto, kailangan nito ng malinaw na koordinasyon. At naintindihan ni Hill na ang kalinawan ay kapangyarihan. Pagkatapos ng pag-uusap na yon kay Carnegie, sinimulan niya ang isang ehersisyo na magpapabago sa lahat. Isinulat niya, nang may detalyeng parang operasyon, kung ano ang magiging ideal niyang buhay. Inilarawan niya ang uri ng bahay na titirhan niya, ang uri ng trabaho na gagawin niya, ang epekto na nais niyang gawin, ang mga taong makakasama niya, maging ang eksaktong halaga ng pera na nais niyang kitain. Hindi siya nagsulat na parang isang mangarap, nagsulat siya na parang may pumirma ng kontrata sa kanyang sariling kapalaran. At iyan mismo ang nagsimulang magpabago sa takbo ng kanyang buhay. Dahil ang kalinawan ay nagpapabago ng pagnanais tungo sa utos. Ipinaliliwanag ng neuroscience kung bakit nangyayari ito. Ang ating utak ay nagtataglay ng isang sistema na tinatawag na R I A, ang Reticular Activating System. Sinasala nito ang bilyon-bilyong impormasyon kada segundo at pinipili kung ano ang dapat mong bigyang pansin. Kapag eksaktong tinukoy mo ang gusto mo, sinisimulan ng R I A na tukuyin, sa gitna ng kaguluhan ng buhay, ang lahat ng konektado sa iyong layunin. Para bang nagkakaroon ng focus ang universo. Nagsisimula kang makakita ng mga oportunidad na palaging nandyan, ngunit dati ay hindi nakikita dahil hindi alam ng iyong isip kung ano ang hahanapin. Madalas sabihin ni Napoleon Hill na karamihan sa mga tao ay nabibigo hindi dahil sa maliit ang kanilang pagnanais, kundi dahil sa nalilito silang magnanais. Gumigising sila na may isang pagnanais, natutulog na may isa pa, at ginugugol ang kanilang buong buhay sa pagitan ng mga pangarap at pagdududa. At dahil literal ang utak, hindi ito gumagalaw sa harap ng kawalan ng katiyakan.
Para itong pagsubok na magprogram ng yes nang hindi naglalagay ng destinasyon. Gaano man kalakas ang makina, kung hindi mo sasabihin kung saan pupunta, hindi ito gagalaw. Naintindihan ito ni Hill at sinimulan niyang turuan ang mga tao na tukuyin ang mga tiyak, halos nahahawakang layunin. At ang pinakakamangha-mangha ay ang kalinawang ito ay hindi lamang naglilipat ng mental na focus kundi ganap na nagpapabago ng pag-ugali. Kapag eksakto mong alam ang gusto mo, nagsisimula kang kumilos ng iba. Nababawasan ang pagpapaliban, bumibilis ang mga desisyon, at tila tumutugon ang katawan sa isang bagong panloob na direksyon. Isang perpektong halimbawa na naglalarawan nito ay ang atleta na si Wilma Rudolph. Siya ay isinilang ng maaga, nagkaroon ng polio noong bata pa, at sinabihan ng mga doktor na hindi na siya makakalakad muli. Ngunit araw-araw, nakita niya ang kanyang sarili na hindi lamang naglalakad, kundi tumatakbo, nakikipagkumpetensya, at nananalo. Hindi lamang siya nagnanais, tinukoy niya kung ano ang gusto niya, ang maging pinakamabilis na babae sa mundo. At iyan mismo ang nangyari. Siya ay naging isang kampiyon sa Olympics, pumutol ng mga rekord, at nagpatunay na ang kalinawan ng isip ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang diagnosis. Madalas niyang sabihin na ang isang malabong pagnanais ay parang ulap, at ang ulap ay hindi kailanman naghatid ng sinuman sa tuktok ng bundok. Ang naghahatid sa tuktok ay ang mapa, at nagsisimula ang mapa kapag isinulat mo sa papel ang tunay mong gusto. Dahil dito, nagmungkahi si Hill ng isang simple, ngunit nakakapagpabagong ehersisyo. Kumuha ng isang piraso ng papel at ilarawan, ng may pinakamaraming detalye hangga't maaari, kung ano ang magiging perpekto mong araw kung ang lahat ay eksakto sa iyong ninanais. Saan ka gigising? Anong amoy ang nasa paligid? Sino ang makakasama mong magkape? Magkano kayang dolyar ang papasok sa iyong account sa katapusan ng buwan? Anong klaseng epekto ang iyong ginagawa sa mundo? At narito ang sikreto, isulat ng mano-mano. Ipinapakita ng mga modernong pag-aaral mula sa Princeton University na ang pagkilos ng pagsusulat ng mano-mano ay nagpapaaktibo sa mga bahagi ng utak na konektado sa emosyonal na alaala at malalim na konsentrasyon. Kapag isinulat mo ang gusto mo, hindi ka lang nagtatala ng mga salita, pinoprograma mo ang iyong subconscious mind upang kumilos patungo rito. Inirekomenda ni Hill ang pagbasa ng deskripsyong ito tuwing gabi bago matulog sa loob ng tatlumpung araw. Madalas niyang sabihin na may halos mahiwagang magsisimulang mangyari, lilitaw ang mga pagkakataon, lalabas ang mga tamang tao, at magiging mas madali ang mga desisyon. Hindi dahil sa mahika, kundi dahil ang isipan ay tuluyan ng nakahanay sa isang malinaw na layunin.
Ang kalinawan ay hindi luho ng kaluluwa, ito ay isang praktikal na kasangkapan para sa pagbabago. At habang mas nililinaw mo ang iyong gusto, mas nakikipagtulungan ang universo. Sinabi ni Hill na ang pagkakaiba sa pagitan ng pangarap at pagtupad nito ay kapareho ng pagkakaiba sa pagitan ng paghahangad at pagpapasya. Ang pangarap ay magaan, walang pananagutan, at lumilipas. Ang pagpapasya ay matatag, ito ay paninindigan, ito ay pagkilos. Kapag malinaw mong pinagpasyahan ang iyong gusto, nagpapadala ka ng direktang mensahe sa iyong subconscious, ito na. Walang plani, at ang paniniwalang ito ang nagpapabago sa lahat. Dahil habang karamihan ay naghihintay ng motibasyon, ang mga may kalinawan ay may direksyon. At ang direksyon ang lumilikha ng paggalaw. Kapag alam mo kung saan ka pupunta, ang paano ay magsisimulang magpakita habang ikaw ay nasa daan. Maaga itong naintindihan ni Napoleon Hill, at kaya niya iginiit na hindi kailangan ng isip ang pag-asa, kailangan nito ang layunin. Dahil ang pag-asa ay nagpapanatili sa iyo sa panaginip. Ngunit ang layunin ang nagpapabangon sa iyo, kumilos at bumuo. At iyan mismo ang unang hakbang upang gawing katotohanan ang hindi nakikita. May mga pagkakataon sa buhay na tila sabay-sabay naguguho ang lahat. Maubusan ng salapi, nawawala ang mga kaibigan, nagsasara ang mga pinto, at maging ang pananampalataya ay nagsisimulang mag-alinlangan. Sa puntong ito maraming sumusuko na naniniwalang nagpaplano ang universo laban sa kanila. Ngunit sa mga madilim na panahong ito natuklasan ni Napoleon Hill ang pinakamakapangyarihang lakas na kayang paunlarin ng isang tao, ang katatagan. Natutunan niya, sa pamamagitan ng sarili niyang sakit, na ang tagumpay ay hindi tungkol sa kawalan ng pagbagsak, kundi sa kakayahang bumangon ng isang beses pa kaysa sa dami ng iyong pagbagsak. Minsan, nakatanggap si Hill ng apat na magkakasunod na sulat ng pagtanggi mula sa mga tagalathala. Lahat sila ay nagsabi ng isang bagay, walang merkado ang ganitong uri ng pilosopiya. Isipin mo kung ano ang pakiramdam marinig yan kapag naniniwala kang mayroon kang bagay na kayang magpabago ng buhay ng tao. Kahit sino ay maaaring sumuko, maaaring sumuka bilang buhay. Ngunit hindi siya. Sa halip na itapon ang manuskrito, muli niya itong isinulat ng may higit pang pagkahilig, na parang milyon-milyong tao ang naghihintay sa mga salitang iyon. At tama nga sila. Pagkaraan ng maraming taon, ang parehong nilalaman ay magiging isa sa pinakamalawak na nabasang akda sa kasaysayan ng personal na pag-unlad, Think and Grow Rich. Sa sandaling iyon, napagtanto niya na ang bawat pagtanggi, bawat balakid, bawat tila pagkatalo, ay isa lamang pagsubok upang sukatin ang tindi ng kanyang pagnanasa. Kinukumpirma ngayon ng agham ang intuitive na kaalaman ni Hill, ang salik na pinakamahalaga sa pangmatagalang tagumpay ay hindi katalinuhan, hindi rin talento, kundi ang katatagan. Ipinapakita ng pananaliksik mula sa University of Pennsylvania na ang mga taong may katatagan ay may mas mababang antas ng stress, mas malawak na kakayahang umangkop, at mas mataas na posibilidad na makamit ang kanilang mga layunin.
Hindi dahil mas madali ang kanilang buhay, kundi dahil nabuo nila ang kakayahang magpatuloy kahit tila nawala na ang lahat. Naiintindihan nila na ang sakit ay hindi dumating upang sirain sila, kundi upang hubugin sila. Ang katatagan ang naghihiwalay sa nangangarap mula sa nagtatagumpay. Lahat ay nabubuwal, lahat ay nagkakamali, lahat ay may mga araw na naiisip sumuko. Ngunit kakaunti ang pumipiling magpatuloy. At sa tahimik na pagpiling ito, na inuulit araw-araw, nabubuo ang kadakilaan. Naniniwala si Napoleon Hill na ang kabiguan ay paraan lang ng buhay upang subukin kung talagang gusto mo ang sinasabi mong gusto mo. Sabi niya noon, kung titigil ka sa unang pagkadapa, ang hinahangad mo ay kaginhawaan lamang, hindi isang layunin. Kapag naintindihan mo ito, may nagbabago sa loob mo. Sa halip na magtanong ng, bakit nangyayari ito sa akin, magsisimula kang magtanong ng, ano ang sinusubukan nitong ituro sa akin? Isang simpleng pagbabago sa pananaw, ngunit binabago nito ang lahat. Ang kabiguan ay hindi na pagtatapos at nagiging panggatong. Ang paghihirap ay tumitigil na maging parusa at nagiging pagsasanay. At habang mas lumalago ka sa pamamagitan ng sakit, mas nagiging matatag ka. May isang kamangha-manghang pag-aaral na nagpapatibay sa ideyang ito. Sinusubaybayan ng mga psikologo ang mga taong nakaranas ng malalaking pagkalugi, pagkabangkarote, paghihiwalay, sakit, at natuklasan nila na, pagkaraan ng maraming taon, ang mga nagbigay kahulugan sa kanilang sakit bilang pagkatuto ay nagpakita ng mas mataas na antas ng kaligayahan at layunin kaysa bago ang trauma. Ang konklusyon ay malinaw, ang pagdurusa, kapag naunawaan, ay hindi sumisira, nagpapatibay ito. Kaya, kapag gumuho ang lahat, tandaan mo ang natutunan ni Hill, hindi ka pinaparusahan, inihahanda ka. Ang tila katapusan ngayon ay maaaring ang kinakailangang proseso lamang upang baguhin ka sa taong may kakayahang panatilihin ang tagumpay na darating. At iyon ang pangunahing punto, hindi dumarating ang tagumpay upang subukin ang iyong kaligayahan, dumarating ito upang subukin ang iyong istruktura. Kung walang katatagan, maaari kang magtagumpay, ngunit hindi mo ito mapapanatili. Kaya, kung sa ngayon ay pakiramdam mong may nawala sa iyo, kung pagod ka, kung masyadong mabigat ang mundo, huminga ka lang ng malalim at magpatuloy. Ang katahimikan ng pagpupursige ay mas makapangyarihan kaysa sa ingay ng pagsuko. Sa bawat pagpili mong sumulong, kahit walang palakpakan, kahit walang katiyakan, bumoboto ka para sa sarili mong kinabukasan. Naniniwala si Hill na binibigyan ng gantimpala ng uniberso ang mga patuloy na naglalakad kahit sa kadiliman. Dahil, maaga o huli, lilitaw muli ang liwanag, at kapag nangyari yon, mapagtatanto mong ang pinakamahabang gabi ang nagturo sa iyo upang makakita ng mas mahusay. Madalas sabihin ni Napoleon Hill na ang pananampalataya ang simula ng lahat ng tagumpay. Hindi pananampalatayang relihiyoso, kundi pananampalatayang mental, emosyonal, ang ganap na paniniwala na ang iyong hinahanap ay iyon na sa potensyal.
Ito ang di nakikitang tulay na nag-ugnay sa iyong imahinasyon sa iyong pamumuhay. At marahil sa dahilan ding ito, matatag na iginiit ni Hill na bago lumabas ang anumang resulta sa pisikal na mundo, kailangan muna itong umiral bilang katiyakan sa loob mo. Lahat ng nilikha, mula sa mga imbensyon, kayamanan, kumpanya, at maging personal na pagbabago, ay nagsimula bilang isang ideya na pinaninindigan ng matatag na paniniwala ng isang tao. Ngunit narito ang puntong kakaunti ang nakakaunawa: ang pananampalataya ay hindi isang bagay na mayroon ka ng aksidente, ito ay isang bagay na sinasanay mo. Ang utak ay isang makina na tumutugon sa pag-uulit at damdamin. Kapag nagpapatunay ka ng isang bagay ng may puwersa, damdamin, at pagkakapare-pareho, literal mong hinuhubog ang mga bagong koneksyon sa utak. At habang lumalakas ang mga koneksyon na ito, sinisimulan ng isip na tanggapin ang pag-isip na iyon bilang katotohanan. Tinatawag ito ng neuroscience na neuroplasticity, ang kakayahan ng utak na muling ayusin ang sarili nito ayon sa paulit-ulit mong iniisip. At ito mismo ang isinagawa ni Napoleon Hill sa buong buhay niya, ang pagsasanay sa kanyang mga kaisipan hanggang sa maging matibay na paniniwala ang mga ito. Dumaan siya sa mga panahon ng malalim na kawalan ng paniniwala, pinuna siya, tinawag na nangangarap, niloko ng malalapit na kasama, at muntik nang mawala ang lahat. Ngunit mayroong isang bagay na hindi niya kailanman nawala, ang desisyong maniwala. Isinalaysay ni Hill na, sa isa sa kanyang pinakamadilim na sandali, nang wala na siyang makitang paraan, isang parirala ang pumasok sa kanyang isip at binago ang lahat. Kung hindi ako maniniwala ngayon, walang maniniwala para sa akin. Mula sa sandaling iyon, nagpasya siyang mamuhay na parang garantisado na ang tagumpay, kahit pa sinasabi ng mundo na iba. At ang kuryosong bagay ay, pagkaraan ng maikling panahon, nagsimulang magbago ang mga pangyayari. Hindi dahil biglang naging mas paborable ang universo, kundi dahil nagsimula siyang kumilos alinsunod sa imaheng dala niya sa kanyang sarili. At ganyan ito gumana para sa kahit sino. Hindi naniniwala ang mundo sa mga naghihintay ng patunay, naniniwala ang mundo sa mga nagpapakita ng katiyakan. Halimbawa si Bill Russell, isa sa mga pinakadakilang manlalaro sa kasaysayan ng basketball. Kahit bago pa man makilala bilang kampiyon, humakbang siya sa korte na may galaw ng isang taong nanalo na. Sinabi ng kanyang mga kasamahan na kakaiba ang kanyang enerhiya, halos magnetiko. Lubos siyang naniniwala sa kanyang sariling kakayahan, kaya sumunod lamang ang kanyang katawan sa kanyang isip. At ang kumpiyansang ito ang nagtulak sa kanya upang maging isang alamat. Hindi niya hinintay na tukuyin siya ng titulo, tinukoy niya ang sarili niya bago pa man dumating ang titulo. Madalas sabihin ni Napoleon Hill na ang pananampalataya ang pinakadakila sa lahat ng pampasigla ng pag-isip. Nangangahulugan ito na hindi lamang ito nagbibigay inspirasyon, kundi pinaparami rin ang lakas ng lahat ng iyong ginagawa. Kung kumikilos ka ng may pag-aalinlangan, bawat hakbang ay nagiging mabigat, bawat balakid ay tila hindi malalampasan.
Ngunit kapag kumilos ka ng may pananampalataya, ang parehong mga sitwasyon ay nagiging batong tuntungan. Dahil nagbabago ang focus, tumitigil ka sa pagtingin sa problema at nagsisimulang tumingin sa layunin. At kung saan nakatuon ang pansin, doon dumadaloy ang enerhiya. Kinukumpirma ito ng agham sa isang kahanga-hangang paraan. Ipinapakita ng mga pag-aaral mula sa University of California na ang mga taong naglinang ng positibo at nagpapatunay na paniniwala tungkol sa kanilang sarili ay hindi lamang gumagawa ng mas mahusay na mga desisyon, kundi mayroon ding mas mataas na antas ng dopamine, ang neurotransmitter na konektado sa motibasyon at pagkilos. Sa madaling salita, ang paniniwalang posible ito ay literal na nagpapabago sa kemikal na komposisyon ng iyong katawan na nagtutulak sa iyo upang kumilos. Ngunit mayroong isang bagay na marami ang nalilito, ang paniniwala ay hindi panlilinlang sa sarili. Ang paniniwala ay pagpapasya na, kahit walang garantiya, kikilos ka na parang mayroon ka na ng resulta. Ang pagkakaiba ay ang panlilinlang sa sarili ay nagpapapahina, habang ang pananampalataya ay gumigising sa pagkilos. Ang tunay na pananampalataya ay hindi binabalewala ang realidad, nilalampasan nito ito. Tinitingnan nito ang mga katotohanan, kinikilala ang mga paghihirap, at gayunpaman ay sinasabi, nagpapatuloy ako. Ito ay isang sadyang pagpili upang ihanay ang iyong isip sa nais mong mangyari. Isipin mo kung ano ang magiging buhay mo kung, simula ngayon, nagpasya kang maniwala ng buong lakas na ang gusto mo ay nangyayari na. Isipin mong magsalita, maglakad, at kumilos ng may ganoong enerhiya. Halos imposibleng hindi magsimulang magbago ang mga bagay-bagay. Dahil kapag nagbago ka sa loob, muling inaayos ng buong universo ang mga panlabas na pangyayari upang ipakita ang iyong bagong vibrasyon. At bigla, lumilitaw ang mga tamang tao, bumubukas ang mga pinto, at sumusulpot ang mga pagkakataon ng hindi inaasahan. Ngunit hindi ito tsansa, ito ay pagtutugma. Kaya, isagawa ang ehersisyo ng pananampalataya araw-araw. Sa paggising mo, sabihin mo sa sarili mo ang tatlong katotohanang gusto mong isabuhay. Sabihin mo ng malakas, ng may damdamin. Damhin mo ang tunog na umaalingawngaw sa iyong dibdib. Sa loob ng dalawamput isang araw, ulitin ng walang mintis. Mapapansin mo ang banayad na pagbabago, ang tono ng iyong boses ay magiging mas matatag, mas mabilis ang iyong mga desisyon, mas malinaw ang iyong mga ideya. Hindi ito mistisismo, ito ang pisika ng isip. Ang pananampalataya ay enerhiya, at ang enerhiya ay nakikipag-ugnayan bago pa man bigkasin ang mga salita. Madalas sabihin ni Napoleon Hill na, ang pananampalataya ang kapangyarihang nagpapalit ng kaisipan tungo sa katotohanan. At ito ang pinakasimple, ngunit pinakanapapabayaan na katotohanan. Ang matindi mong pinaniniwalaan ang siyang humuhubog sa iyong nararanasan. At kapag pinili mong maniwala ng buong pananalig, ang tagumpay ay hindi na isang malayong posibilidad kundi nagiging likas na resulta.
Dahil ang isip, katawan, at universo ay sumusunod sa iisang kaayusan, ang nagmumula sa katiyakan. Ang tunay na sikreto sa tagumpay, ayon kay Napoleon Hill, ay hindi ang paghihintay ng perpektong pagkakataon, kundi ang pag-arte na parang narito na ang mga ito. Kapag namuhay ka ng may ganitong pananalig, may pananampalataya, kalinawan, tamang saloobin, at katatagan, ang mundo ay magsisimulang sumunod sa iyong katiyakan. Ang tagumpay ay hihinto sa pagiging sugal at magiging isang bunga. At kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, kung gayon malaman mong nagsisimula pa lamang ang iyong paglalakbay. Ang susunod na video na lalabas sa iyong screen ay magtutulak sa iyo ng isang hakbang pasulong, lalo pang magpapalawak ng iyong isip at tutulong sa iyong maging isang porsyento na mas mahusay kaysa sa iyo ngayon. Nagpapasalamat ako sa paglalakbay mo sa landas na ito kasama ko hanggang ngayon, at magkikita tayo sa susunod na video.